Pag-aalaga sa anak, ang sabi sa mga ama, tuturuan niyo sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Ang ibig sabihin nun, ikaw ang unang dapat makaalam ng aral ng Panginoon. Paano mo ituturo sa anak mo yung hindi mo mismo alam? Kaya ngayon, mayroong mga padre de pamilya, ang tawag lang padre de pamilya. Pero hindi totoong padre de pamilya. Mga irresponsable. Walang panahon para ituro sa anak ang aral ng Panginoon. Ang sabi sa Biblia, mga ama, huwag niyong ipamungkahi sa galit ang inyong anak. Huwag kang sigaw ng sigaw, tadyak ng tadyak, babatuin mo anak mo, tatadyakan mo, papaluin mo. Huwag ganon. Turuan niyo sila ng aral at saway ng Panginoon. twenty-two sais ng Kawikaan.
Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan.
Bata pa lang mag-uumpisa ka na magturo. Eh ang punto ko, para ka maging talagang padre di pamilya, ikaw ang unang-unang dapat makaalam ng aral at saway ng Diyos. Mga instructions from the Lord. Dapat alam mo. Eh marami ngayong padre di pamilya, walang alam sa aral ni Kristo eh. Miski sa pakikisama sa asawa, dapat alam mo rin eh. Unang Pedro tres siyete.
Gayon din naman kayong mga lalaki, magsipamahay kayong kasama ng inyo-inyong asawa ayon sa pagkakilala.
Ibig sabihin, you will dwell with your wife according to the faith, according to righteousness. Ayon sa pagkakilala sa Panginoon. Ang ipapakisama mo sa asawa mo, yung paraan ng Diyos, kung paano mo siya tatratuhin, kung paano mo siya mamahalin, kung paano mo siya igagalang. Umpisa natin uli, kapatid na Daniel.
Gayon din naman kayong mga lalaki, magsipamahay kayong kasama ng inyo-inyong asawa ayon sa pagkakilala. Napakundanganan ang babae na gaya ng marupok na sisidlan, yamang kayo na may kasamang tagapagmana ng biyaya ng kabuhayan, upang ang inyong mga panalangin ay huwag mapigilan.
Aalalayan mo ang asawa mo, hindi mo tatadyakan, hindi mo sasampalin, hindi mo sasaktan ng damdamin, hindi ka magiging mapait sa iyong asawa kasi batas yun eh. Basahin natin sa Kolosas tres nineteen.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila.
Pero lalaki mapait sa babae. Kung magsalita, parang ang kausap niya, kaaway niya.
Parang ang kausap niya eh, alila niya o alipin niya. Ang babae, binibigyan ng pagpapataan. Pakundanganan ninyo ang asawa niyo, parang marupok na sisidlan. Ganon ang babae, parang marupok na sisidlan. Kaya mula sa pakikisama sa asawa hanggang sa pagdadala ng anak at ng pamilya, kailangan alam mo yung aral ng Diyos.